Mahirap tanggapin na may mga taong sadyang talentado sa mga bagay o larangan. Noong highschool, iniisip ko na sadyang alien ba ang iba kong kaklase? O bobo lang talaga ako pagdating sa parte ng akademya.
Now this is my side. Listen, look, and listen.
Ngunit yun ang keyword. Parte lamang ito ng buhay. A small piece of the whole equation called success. So, importante ba ang talent? In short, oo. Pero hanggang sa barrier of entry lamang na tinatawag na mastery. Kaya halika at himayin natin ang ideya ng pagiging dalubhasa. Alam mo ba na ang karaniwang tinatawag na gifted child ay kadalasang hindi gamit ang lubos na pagiging likas na matalino nila? Bakit? Dahil hindi nila naranasan mahirapan sa pag-aaral. Wala silang proper study habits kung kaya pagtungtong nila sa kolehiyo, kung saan ang natural talent nila ay hindi ganun kaimportante versus sa magaling manaliksik ng mga subject nila. Curse of the gifted. Talentado sila pagdating sa pag-aaral. Pero pagdating sa disiplina, paghahanap ng sagot at iba pa, walang improvement ang mga factor na kadalasang nagpapatagumpay sa mga college student. Sabihin natin si Juan at Berto ay parehas naglalaro ng basketball. Ngunit talentado si Berto kung ibabase sa sukatan. Madali lang sa kanya ang mga larong ito. Kumpara kay Juan na regular lang ang kagalingan niya. Dahil si Juan ay naghirap araw-araw sa pagpapractice upang makaabot doon kay Berto, kaya nagkaroon siya ng disiplina para gumaling kumpara kay Berto nga na gifted, so hindi siya kailangan maghirap. Paglipas ng limang taon ay wala nang diferensya sa kagalingan ng dalawa. Dahil nahasa na ang katawan ni Juan sa pagpapractice araw-araw, pagdating nila sa kolehiyo, hindi masaya si Berto sa hirap ng practice, ng disiplina na ginagamit, samantalang si Juan ay sanay na sanay magsakripisyo para gumaling. Ang nangyari, si Juan ay magiging starter na, samantalang si Berto ay matatanggal na sa team. Maraming factor ang kailangan i-consider para matawag na dalubhasa sa isang linya. Ngunit hindi sapat ang talent at hindi rin sapat ang diskarte lang. Ang good news ay napag-aaralan ng mga diskarte at ang talent ay nade-develop matapos ang sampung libong oras ng dedicated practice. The ten thousand hour rule is a definite key to success. Malcolm Gladwell, Outliers, The Story of Success. Bakit naging magaling na programmer si Bill Gates at na-develop ang Microsoft? Dahil nung high school pa lamang siya ay araw-araw at gabi-gabi siyang nagko-coding.
Sa hockey naman, ang mga magagaling at nagiging professional ay mga taong ten years old pa lamang sila ay sumasali na sila sa elite uh, scouting team at nahahasa ng maraming oras ang kanilang paglalaro kumpara sa regular na kaedad nila. At sila ang umaangat sa pinakataas. Parehas din ang mga resulta ng pagiging top chess player, musicians at artists na nagsunog ng araw at minsan pati gabi upang makamit ang titulo ng pagiging dalubhasa. Sapat na talento, experience or hours practice at diskarte ang kailangan gawin. Yan ang totoong paraan para maging tunay na dalubhasa sa ating larangan. Kung nagustuhan niyo ang episode na to, well, yun lang. Manood lang kayo. <laughs> Salamat hanggang sa susunod mga kadiskarte. Ingat!